So yan guys, hello, good morning. Meron akong share ng bagong video sa inyo about sa pag-change oil ng ating motor ng ating Honda Supremo Supremo one fifty. So ayan guys, kinakita nyo na center stand ko na yan. Magumaga na siya, naka center stand. So para at least talagang bumaba lahat ng oil. Mas maganda kasi yung ganyan guys na gagawin nyo pag kayo magpapalit ng motor oil or mag-change oil. So ganyan guys, yung aking bagong gagamitin ngayon is uh, Castrol Active uh, twenty forty semi-synthetic. Factor. Nagsabi sa akin na maganda raw yan, kaya akin i-try naman. Kasi before guys, nakapag-try na ako ng Honda. Yung Honda, sabi nila maganda raw sa para sa Honda rin. So <laughs> hindi ako pagsabi, kayo na lang yan. Pero para sa akin na try ko, na-find out ko na talagang masyadong mabilis uminit yung makina. So hindi ako nagandahan. So nagpalit naman ako ng Shell. Shell uh, fifteen forty. So sabi nila maganda raw sa makina, hindi raw maingay. So okay naman, hindi maganda yung makina. Pero naman ang problema naman guys, madali naman, eh, madali naman talaga guys uminit makina naman natin. Kasi yun ang talagang problema ng uh, ano natin, yung Supremo, madali uminit yung makina. So gusto ko ang gusto ko naman guys, yung hindi talagang madali, mabilis uminit yung makina. So sabi nila sa akin, may napagturo sa akin na maganda raw itong uh, Castrol Active Cleansing. So ibig sabihin, pinaprotektahan niya yung ngayon yung piston niya ng ating motor. Pinaprotektahan, pinaprotektahan ng ating piston. twenty forty siya, semi-synthetic na rin po siya guys. So meron nagtuturo naman sa akin na uh, top one daw, medyo may kamahalan lang. Yun, sabi nila sa akin, ang disadvantage naman yun is dapat within one month or five hundred na kilometers takbo, dapat ma-change mo lang siya. Kasi magkakaroon niya ng uh, carbon sa taas ng piston niyan. Kasi malagkit na malagkit na sobra yan eh, yung twenty fifty na motor oil ng top one. So yun ang disadvantage ng sa top one natin. So kaya itong ginawa ko, pinili ko to lang itong na Castrol kasi sabi nila maganda raw, hindi raw masyadong hindi malabnaw, hindi naman masyadong sobrang lagkit. So guys, isaktong sakto lang daw ng mau yung Castrol na motor oil na to. Sakto-sakto lang daw sa motor sa para sa Supremo. Semi-synthetic na rin siya. Yan guys na motor oil gagamitin natin. So yun guys, nakikita nyo talagang tinutuwal-tuwal ko siya, tinatawag-tawag ko siya talaga para lumabas yung lahat ng oil.
Mas maganda kasi yan guys, mag-umaga siya. Huwag kayo guys, huwag kayo guys magpupunta sa mga uh, yun, mga vulcanizing shop na papa ano nyo ng papa-sprayan nyo ng hangin. Kasi guys, yung ganun guys, merong kasamang tubig yun. Mapapasukan pa ng tubig yung makina ng motor nyo. Kaya mas magandang gawin nyo, gayahin nyo na lang ginagawa ko. Pagka-uwi nyo ng work ng trabaho hanggang hapon, interest nyo na siya ng mag-umaga. Tapos gabi nyo na siya, umaga mo siya tirahin. Tanggalin mo na yung oil para talaga lahat ng oil is bumaba na. Bumaba. Pati dun sa mga piston niya, bumaba siya guys. Para talagang malinis. So yan ginagawa ko. Yan ginagawa ko dyan, tinatawag-tawag ko siya. Ayan guys. So yan guys, pakita ko sa inyo yung ginagamit ko dati. Yan, yung Honda. Honda forty and then Shell. Shell uh, uh, cleansing ba yun? Shell. And then four Castrol Active twenty forty. So yan guys, sabi na sa akin, maganda daw talaga yan eh, na maganda rin daw yan na ano, na Castrol twenty forty. Ayan, Honda na yan. So hindi lang ako talagang na, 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 ano, na satisfy sa performance yan. So kaya naglipat ako sa Castrol. So guys, maraming salamat. Sana meron kayo ng bago natutunan sa aking video. Sana paki-follow na lang po sa akin or subscribe na lang po sa aking